Wala na daw spaghetti.
Ha?
Wala nang spaghetti.
Ako gali si Lolet. Dugay na ko na nagabaligya since gagmay pa kami. Daw nanubli lang ko sa akong ginikanan. Ang mga spaghetti nga mga wiring, daw kagamo gid man tanawon. Kag kung may mga events balang kis-a, mga props nila bala kis-a makasalawid. Sang wala nang mga wiring daw mas nagnami na gid, mas maaliwalas bala. Daw katinlo, daw kasanag. Mga turista di daw mga feedbacks nga na do nabatian ko, daw nagawan ko no, unlike before bala. Mas nami na gid siya compare sang una.
Ako mga kabatang helmet, oo, tama na rinig nyo, wala nang mga spaghetti wiring or mga pansita na wiring. Dahil yan nga ang nagawa ng mayor ng Iloilo City, di ba, videographer? So yung mga cable wires, yung mga electrical wiring sa poste, malinis na, wala nang pansitan. At syempre, yan nga yung isa din sa mga benchmark ni VP Leni.
Wala ng pansit.
At kung mababasa niyo po yung post ni VP, di ba, videographer?
Oo.
Yung mga inikutan nila, yung mga benchmark nila ng mga best practices ng Iloilo City na pwede nilang mai-apply sa Naga at soon sa buong Pilipinas.
Oo.
Di ba?
Oh, 'di ba?
Nakakaloka lang talaga mga bata helmet. May nabasa pa akong troll. Ano daw ginagawa ni VP Leni sa command center ng MMDA? Magta-traffic daw ba si VP Leni sa EDSA? Alam mo, troll, sumama ka na lang doon sa mga depektibo!
Diba?
O, diba? Depektibo kayo masyado. Malamang, nag-benchmark ka si VP doon sa MMDA Command Center dahil yun yung i-apply sa Naga City.
Eh, hindi nga kasi niya alam kung ano yung benchmark.
Ay, sa bagay, no? Kasi nga siya ay depektibo!
Depektibo!
Pero ito nga mga batang helmet, no? Super napakaugong talaga ni Tatay Diggs nyo.
Huhu.
Nakakaloka, no? Pero yun nga, kasi, videographer, nagkalat na sa social media na ang dami nga daw mga kapulisan na pumunta kahapon, mga alas 7 ng gabi, sa Davao International Airport.
Ang alin?
Naka full battle gear sila.
Oh! Bakit?
Eh, sabi nga daw kasi daw para sa araw ng Davao. Yun yung sinabi.
Ah.
Pero, ayan, comment down below nyo nga dyan mga bata helmet, especially sa mga viewers natin na taga Davao, taga Mindanao, na talaga bang pag-araw ng Davao, may pumupuntang ganyan, di ba?
Oh. Oh. Oo, mga oo.
Or nagkataon lang ba? Or ano ba? Ano bang ganap, di ba?
Ano be, ganyan ba kayo mag-araw ng Davao?
Ay, oo, naka full battle gear.
Ye
Naman talaga mga umuugong na meron na nga daw warrant, videographer from ICC.
Si Tatay Diggs nila.
Oh.
Pero may nabalitaan ako, meron daw ano, parang kailangan daw, ano, may pa-donate. May donation drive na tig.
Oo, sabi ni Tatay Diggs nila. Ah, sabi ng Tatay Diggs nila.
Ah, sabi, ah, mismo si Tatay Diggs ba nagsabi? Ano sabi?
Oh. Nag-contribute ata ng tigpa 5 petot.
5 pesos? Bakit? Para saan?
Pagpapatay ng monumento niya.
Saan itatayo yung monumento?
Hindi ko alam.
Ay, ah, okay.
Oh,
Kaya nyo na po yan.
may pamonumento ba?
<laughs> Saan sinabi? Doon sa Hong Kong? Sa pasasalamat?
Siguro. Oo.
Kung gusto mo ang video ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ng videographer. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay, nag-helmet din ang book, keeps getting better every day. God bless ever. Bye! Oy, shoutout muna ako sa PLDT Customer Service, videographer na agent na si Audrey.
Saan naman yan?
Siya yung nag-assist sa atin kanina dahil nga bigla nga nawalan nga po ng internet na naman ang PLDT Fiber.
Oh. Oh, mega love shout out, PLDT. Nagbabayad naman, pero bakit ganyan?
Oy, bumalik na. Pero, lagpas na ng 8 hours.
Bumalik, ayaw kumunik.